Ayan, so kay naguba man, tapos na natin ayusin yung sa tubig. Ngayon, ito na naman yung ayusin natin kasi sira na. Ayaw niyang uminit. Wala na, bumigay na. Ayun na nga. Ayaw nang gumana. So, wala na siyang
2,000 years later.
Yan, so di pa po luto. <clears throat> Yan, so yan na, malapit na, kunti na lang. Magpa-fried na siya. Tsaka, isusunod natin yung kanin. Tapos guys, ayan, technique natin dito sa maputi na puwet ng kaldero. Sa aming kaldero, tawag namin dito eh. Para hindi iitim, tsaka para pag hinuhugasan yung puwet nito, madaling matanggal. Technique natin dyan, lagyan natin ng saglit lang. Saglit lang. Kunting mantika. So, lagyan natin ng mantika yung puwetan. Ayan, so mantika. Lalagyan natin yan sa puwet. Dito. Itapahid lang. Aray. Puwet, pahid. Puwet. Ganda yung tanggal. Technique sa mga kamami dyan, kananay. Mahilig magluto, sa wala pong idea. Ganito akong gagawin ninyo. Pinatagiging makinis ang puwet ng ating lutuan. Sige na. Ayan. Puwet ng puwet. Para hindi iitim. Tapos, pangalawa, kasi yung lutuan namin, lagi napapanisan ng kanin. Kaya ang gagawin natin, para hindi nung umalis kami, nakalimutan ko may kanin pa pala natira. Tapos nilagyan ko ng suka. Umabot siya 2 araw, di talaga siya napanis. Kaya ayan, konting suka lang, pang-preserve lang siya. So ayan, kukunin na natin. Tatanggalin na natin.
Grabing usok. Usok guys. Mata. Ayan, sobrang kanin. So, medyo namamahalan yung gas. Kasi ngayon, tipid lang mga nanay, ito. Tipid na kahoy. Tipid pa kung may mga kahoy kayo dyan. Mas masarap kasi kahoy yan. Hirap dito sa luto. Napakalang. Grabe. Guys. Kasi usok. Kasi nasira yung cooker ko. So, usok pa rin guys. Kahoy muna tayo. Girl Scout muna tayo, Girl Scout. Ayan. Try natin. Kain na natin yung para tayo magtanghalian.
A few moments later.
Ayan, check natin. Luto na po. Ayan, kanin. Ito na yung kanin natin. Bango. Iba pag ano, kahoy yung ginamit mo pang luto kasi mabango yung kanin. Ayan. So, dyan lang yan. Para masarap yung may tutong konting, may konting tutong. Ayan lang guys. Tagal na naman po yung magpapaligo ng batuta. Yan, umiyak na sa usok. Sobrang usok. Sakit sa mata. <sighs> Laban mga inahan. <clears throat> Laban lang tayo. Laban, laban. So, yun lang po. Bye-bye. Ang usok.